Laganap ngayon ang mga GCash na scam. Kung may mga tindahan kayo dyan, ingat talaga kayo, tino. Tingnan nyo, panoorin natin itong nandito sa video. Kung ano bang pinaggagawa ng isang lalaki dito sa isang may-ari ng tindahan. Halika, panoorin natin ito.
Yung number na binigay ko sa'yo.
09978961809. Tama, tete? 0997 8961 8. Magkano, tete?
10.
10,000? Ano pangalan?
Rodrigo.
Rodrigo ano? Ha?
Kausapin mo. Kausapin mo.
Rodrigo ano, te?
Kausapin mo.
Ano to? Ah, pwede yung loudspeaker? Hindi ko marinig.
Kausapin mo.
Ano po pangalan nito? Po? Rodrigo? Rodrigo JD. Magkano po ito? Magkano? Napicturan? O, sige po. Bali, yung 1,000 po, 20 po yung bayad. 200 pesos po. 10,200 pesos. Asa na po yung ano, bayad po kasi muna eh, bago send. Ah, sino po akin na pala bayad mo, te. Bayad mo, te. Akin na, te. Kunin ko muna yung bayad mo, te. Sige, bali 10,200 pesos, te, ha? Ay, bayad na pala muna, te. Saan ba to, te?
Dito, te.
Ah, hindi kayo papayag pag hindi na-send?
Anak ko yan.
Eh, hindi rin po ako papayag pag wala pong pera. Hindi ko rin po isi-send.
Tita ka. Ay, mama ka lang. Ay, doon tayo kila sa mama.
Eh, kasi po, kailangan munang i-send. Ay, kailangan muna ng pera bago po i-send. Asan po? Ah, ganun po ba? Eh, nandito lang naman po ako eh. Isi-send ko na po. May laman naman po yung GCash namin. Eh, double check ko lang po yung number nyo. 09978961809. Rodrigo JD. Oh, tama po yung pangalan. Asa na po yung ano, 10,000? Ano na lang po, 150 na lang yung charge. Eh, hindi nga po ako magsisend, sir, pagka wala pong pera.
Tula ko.
Hello po. Hello po. Hindi kasi yan.
Alam mo yung
Sir, dili kasi pwede pag ganun, sir. Kailangan mag-ano, bayad muna bago mo is ano dyan.
Eh, nasan nga yung pera? Ba't ikaw magbabayad?
Wag na lang, sir, pag ganun, sir. Ano pala? Hindi pala to totoo yung sinasabi mo, sir. Wag na lang, sir. Kasi wala akong pera dito eh.
Lapit na marinig yung pinag-usapan.
Oo, sir, pero kanang dito kasi, sir, ay iba ang ano dito, sir. Magbayad ka muna bago nila isi-send, bago i-screenshot.
Scammer ngayon sa GCash, pati ang tinitirada nila ngayon ha, yung mga tindahan na maliliit or mga grocery. Wala nang pakundangan ngayon, basta't makapira lang sila at makalamang lang sila sa kapwa, hindi nila alam na pinaghihirapan din nila yung mga pera na pinaano rin sa tao. Isipin mo nga, mga langga, no? Kawalang hiyaan talaga ito minsan mga ano dito, yung mga scammer dito sa GCash. Kakakapal ng mga mukha, sa totoo lang, no? Sabihin ko na sa inyo, kung may scammer dito nanonood, ang kapal ng mukha ninyo, maghanap buhay kayo ng maayos. Magpantay-pantay dito sa paghahanap buhay, yung maghihirap din kayo. Hindi yung lalamangan nyo. Gasino lang naman yung kita dyan sa pag-GCash na yan. Gasino lang ang kita dyan sa mga natindahan na yan. Naranasan ko magtindahan. 'Di ba? Ng grocery. Wala eh. Sa totoo lang, tapos lulukuhin nyo halagang isang ganon. Naku, matakot kayo sa Diyos. Matakot kayo yung risk back. Hindi pa ngayon darating sa inyo. Balang araw darating din yan sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Kasi alam nyo, pag mapaglamang kayo sa kapwa na hindi nyo pinaghihirapan yung pera na ipinapakain nyo sa pamilya nyo, tapos manlamang kayo. Isipin nyo, manggagamit pa kayo ng tao para maka-scam kayo. Uy, nako, magtrabaho kayo, uy. Huwag kayong umasa sa iba. Ang sarap kayo magtrabaho na ipapakain mo yung pinaghirapan mo sa pamilya mo. Ito lang masasabi ko. Ano, sa palagay ko, mga ano dyan, mga legit dyan, or mga basher dyan, o mga kaibigan ko yan dyan, o kahit sino dyan, comment down below. Hindi ba tama ako sa sinasabi ko? Yung magiging patas tayo sa ano, paghahanap buhay. Ang sarap yung ipapakain mo sa pamilya mo, yung bang pinagpawisan mo ng husto, yung hindi yung kikita ka lang naman para idadaan mo lang sa pang-i-scam. O, di ba? Nako, eh, matakot kayo niyan dahil sabi ko nga sa inyo, baka biglang mangyari yan sa pamilya nyo. Magsisisi kayo bandang huli. Hindi nauuna ang pagsisisi. Ang pagsisisi ay nasa huli. Kaya pag-isip-isipan nyo ng husto. Ayan, kilos-kilos din kayo, hindi yung manloko kayo sa kapwa.